Turok nga lang. <laughs> Paturok yung daan. So dahan-dahan lang kayo dito yan. Laglag kayo dyan, no? Pag di kayo nag-iingat. <laughs>
Wait a minute, get it how you live it. Ten toes in when we standing on business. I'm a big stepper.
So ayun guys. Chill ride muna tayo. Yun nga pala yung A D V natin, tsaka Airblade one fifty. Pero syempre, ang gagamitin natin is yung WinnerX natin. Helmet natin. Tara, let's go. Sige po. Ang gagamitin natin syempre, itong WinnerX natin. <laughs> Ano pa nga ba? Di ba? May three bars pa tayo. Kaya pa yan. Pagas na lang tayo sa may bandang boso-boso. So syempre guys, na cold start na natin kanina to. Ready na to. Nakasanayan ko yan eh. Scooter or underbone. Talagang i-cold start ko pa rin yan. Mas maganda na yung na-start mo siya sa umaga. three bars. Boso-boso na lang tayo magpagas. Nagpa-power shift ah. Oh. <laughs> So syempre guys, bago tayo magsimula mag-ride, banda rito, dito sa lugar na to lagi, bago ako umalis, syempre wag natin kalimutang magdasal muna. Bago ako bumiyahe, syempre, nagpe-pray tayo. Syempre nagpe-pray tayo na bigyan tayo ng safe ride parate. Traffic ba? Traffic kaya sa ano, Shopwise? Traffic siguro dyan, dito na lang tayo dumaan. May humps pala. Bukod sa nakakamote tayo madalas sa mga humps na yan. So dapat talaga i-standard na nila na may kulay, no? Yung stripes, yung stripes na yellow. Kahit pa paano, malaking tulong yun eh. Kahit ano, kahit pula. Pula, puti, dilaw. Basta merong indicator na may humps. Kasi, yun nga, mas maraming kamote sa hindi eh. Mas keko, tingnan nyo naman. Kamote. Kamote humps. <laughs> Ganun talaga eh. Pero yun nga, mas maganda sana kung may indicator. Para iwas na rin, bawas aksidente sa isang, sa isang araw. Solid pa rin yung dash guys, no? Ayan no, Honda Dash. Solid pa rin talaga yung forma niyan eh. Gagi, mag-withdraw nga pala muna tayo. Wala tayong panggas. <laughs> Hanap muna tayo mag-withdraw. Pure Mart? May-ari ng Pure Gold. B D O tayo, B D O, B D O, B D O. P S Bank. Gusto ko B D O. <laughs> Juicy eh, no? Hanap tayong B D O. Tingnan nga natin dito sa ano, seven eleven. Natin kung meron dito. Naka-withdraw tayo, buti na lang. Buti na lang meron dun sa seven eleven. Muntik pa ako tumumba. Siyempre, shortcut ulit. Doon tayo sa shortcut, kaya nga may shortcut eh.
Wah, dito rin kayo dadaan. Wala na, yung shortcut ko parang long cut na. Tayo tayo dyan. Yun, hanggang dun lang pala yun. Garahe pala yun. Nung shortcut kasi na dinaanan natin, ano to eh, labas na ito sa may ano na, buso-buso malapit. Kumbaga konti na lang, buso-buso na. No open muffler nga lang dito guys, oh, nakita nyo. <laughs> Pwede kayo sa shortcut na to, pero bawal muffler, bawal open muffler. Gagi, one bar na lang. Yung two bars ulit. <laughs> Kinabahan ako dun ah. Paangat kasi. Ah, pababa kanina. Ito yung dulo ng shortcut, gar. Yan. Turok nga lang. <laughs> Paturok yung daan. So dahan-dahan lang kayo dito yan. Laglag kayo dyan, oh. Pag di kayo nag-iingat. <laughs>
Woo! Sarap! Woo! Sarap! Tanggal kete lang, tanggal kete. Tanggal kete lang.
Gagi, one bar na lang, seryoso. <laughs> Sabi nila matipid naman daw to eh. Ba't umabot tayo dun? Wow, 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 wow. Lawak-lawak ng daan eh. Yan, lokal yung mga yan. Walang helmet eh. Pagas muna tayo guys. Oh, walang premium. Oh, walang premium, malas. Wala, no choice.